Hi guys! Good morning! Budol time na naman tayo and nakaipon na naman ako ng mga unboxing ko. So dahil sa sobrang tagal na nga mga nagdatingan, hindi ko na alam kung ano ba yung mga pinagkukuha ko or yung mga pinagbibili ko. Kaya na ko pa hinahanap yung gunting ko, hindi ko makita. Ay, ito pala. Di ba? Kasi kinukuha kasi ng mga bata tong gunting ko na to. So yun nga, nakaraan pa nga to nagdatingan pero hindi ko pa nga siya na-open. Kasi busy ang lola nyo. Wala. <laughs> So mag-unboxing tayo na hindi ko alam kung ano ba yung mga laman kasi nga nalimutan ko na. Ano ba unahin ko? Ay, ito parang nahulaan ko kung ano to. Parang ang mangyayari nito is what's inside the parcel. <laughs> So sobrang tagal mabuksan. <laughs> So ito na, sa unang parcel na tayo. Tingnan mo, ngayon ko lang siya naalala. Ito siya guys, lagayan siya ng ano. Kasi yung ano ko, ito, yung tumbler ko na yan. Naputol yung lagayan niya nung nag-rides kami papunta ng Batangas sa may Monte Maria. Na ano ko, napatisod ako dun sa pagbaba ko ng motor kaya nabasag yun dito niya oh. Kaya kinagabihan din nun, yun, kumuha nga ako nito at yun, ngayon ko lang nga siya na-open, di ba? Anyway, tatry ko na nga siya ilagay. Yung dati ko kulay green yun. Maganda kasi kapag ka may hawakan. Kaya, yun, sanay na akong lalagyan ng hawakan. Medyo mahirap lang talaga ilagay yan. Okay na, may hawakan na ulit. So, yun. Ito kasi, kapag ka nagtitinda kami, lagi kong dinadala to. Minsan ginaganyan ko lang siya, sinasabit ko lang siya sa aking arm. So, yun. Yun yung una nating parcel. Ito, napakalaki ng plastic niya, pero hindi ko alam kung anong laman pa rin. Ang liit ng loob. So, ang laman ng parcel ay <laughs> meron pa isang balot. Alam niyo, wala na talaga akong idea kung ano nga yung mga pinag-o-order ko. Ito. Ah, eto. Ito siya, yung ano siya, parang mouthwash. <laughs> Hindi siya mouthwash. Ito, ano siya, eh, buy one take one siya. Maliit lang pala yun. Ano siya, hindi siya mouthwash, yung parang air freshener. <laughs> Mas lalong hindi air freshener. Ano siya, pampabango siya ng hininga.
Yung pala yun. Wala naman akong bad breath ha, yun nga lang. Pampapresh daw siya ng hininga. Ang sarap. Lasang ano siya, ang mint. Try natin tong kulay ano, pink. Mura lang to eh. Pero hindi ko na naalala kung magkano. Sobrang tagal ko na kinuha. Tatry ko tong isa. Strawberry. Mapait-pait. Ba't ganun? Pero ang sarap niya, para siyang candy. Mapait-pait nga lang. So ito siya oh. Parang nasa ano to eh, mga 50 plus o 44. Yun, mga ganun parcel. Yung mga kalat ko dyan ko na nilagay sa likod. So, ano naman, ito, malambot. Tapos ito naman, medyo matigas. So, dito na muna tayo sa malambot. So, yung pangatlong parcel natin, ano kaya to? <laughs> Tanan! Ay, ano pala. Tira mo, ngayon ko lang naalala sa sobrang tagal. Ano siya, yung mask. Ay, yung ano ba to? Parang gloves ng paa. Kasi nung napanood ko na to, kaya ako nabudol. Nilagay siya sa ano, tapos nagbabalata na yung mga ano, namamalat nga yung paa. Like, yung mga ganito sa Daiso to nabibili. Alam nyo ba kung magkano sa Daiso kapag binili? Siguro mga 100 yen. Kasi karamihan naman sa Daiso, yung mga price doon is 100 yen. Pero hindi ko lang sure kung sa Daiso nga talaga to binili. Kasi pagka may product kasi ng Daiso, may nakalagay dito yan sa likod. Itatry ko na to mamayang gabi. Kasi parang binababad siya. So, ito na yung ating pangatlong parcel. So, ito yung huli. Naka-curious na naman ako kung ano ba to. Umaalog-alog siya. Ano ba to? Nakakatuwa. <laughs> Order ako ng order sa Shopee or sa TikTok. Pero nalimutan ko na kung ano. Sa sobrang tagal kong i-open. Ito na siya. Ano to? Ay! Tingnan mo. <laughs> Teeth whitening. So, yun. Mura lang din yung bili ko nito. So, hindi ko alam kung totoo siya. Kasi, yung para, di ba pagka pupunta ka ng dental, tapos magpapa-whitening ka, medyo mahal at saka session yon. So, ito, nagpabudol ako. Hindi ko alam kung totoo. Pero, itatry ko nga. Kaya nga bumili ako. Anyway, mamaya itatry ko siya. Sasabihin ko sa inyo naman kung mayroong pagbabago ba sa ngipin ko. Kasi, ito yung ngipin ko, oh. Madilaw, di ba? Gusto ko lang siyang paputiin. Ganun na kasi talaga yung kulay ng aking teeth.
So, yun lang guys yung ating mga video for today. Nakakatuwa kasi tagdadalawa o buy one take one nga tong mga ano ko. Kaya ako nabudol. Kasi nga tag buy one take one siya. At saka hindi naman ito nagkakahalaga. Ito alam ko talaga 44 to. And then ito, medyo hindi ko na naalala kasi nga matagal-tagal na. So, yun, ganun. Yung pusa. Yung pusa. Hello, Millie! Yung <laughs> pusa namin dito, oh. Makulit to eh. Ito si Millie. Hello ka sa vlog, dali. Hello! <laughs> Hello! Hello po sa inyo. <laughs> Nakakatuwa to. Ayaw niya, oh. Ayaw niya magpayakap. <laughs> Ayaw niya magpayakap. Ayaw niya magpayakap. <laughs> So, yun lang guys yung ating video for today. Babush!